Wala, kinain ko na eh. Tong inang yan, ga.
Nakakasing stop siya, idol eh.
Gag. Uy, gago kayo. Okay lang kayo? Uy.
Kasama ba sa bag yan?
Uy, pero yung ano, yung sinabi kumain ako ng sticker tapos may sumemplang.
Yun, yun.
Hindi, hindi scripted yun.
Magandang ano yun ah.
May na ano, may nagsasabi na scripted yun.
Yung nangyari na yun.
Oo.
Huwag dyan!
Hindi ka, hindi naman ata ano.
Hindi abot.
Oh, hindi abot
Magbablog.
Ay, sorry.
Guys lang.
Sige.
Ito, idol ko to si Julius eh. Hey!
Dito ka, oh. Men.
May nagsasabi na ano yun.
na gawa.
Scripted. Oo. Naputa na nanahimik ako sa gilid, nagpa-picture-picture ako, tapos bigla, tapos nagkakwento ako sa buhay ko.
Ang gano'n nangyari.
Tapos, tapos,
Napanood ko dati. Ang kulit nun.
kasi ano, yung, yung bumangga, naka ano, nakayuko, tapos may nagpa-picture.
Oo.
Pagka ganun niya, bumangga na siya, wala na. Ay, ay dogs ko to eh.
Nandito yung goons, nandito yung goons eh. Sila Tito?
Ay, ayun.
Oo.
Y- y- yun yung kwento ng ano, yun yung kwento ng uh, kumain ako ng sticker. Yung kumain ako ng sticker, trip ko lang, naisip ko lang yung kumain ng sticker. Para hindi ko sila bigyan. Pero bibigyan ko sila.
Yun na, yun na lang yung naisip mo agad.
Ngayon na naisip ko agad.
Tapos nangyari, no?
Pero ano ah, gusto ko i-share na kung titignan niyo yung video, ang bilis ng ano ko, reaction speed.
Mm.
Pagkatama, ginanong ko agad yung gulong. Ah, I would like to thank my gaming skills kasi nagko-Counter-Strike ako. Ayun sa gaming, kailangan Counter-Strike, kailangan mo ng mabilis reflexes.
Ah.
For example, lalabas ka laban, bang, babarilin mo agad. So, so, so nagulat din ako, nireview ko yung video, na natulak ko, pero hindi ko natatandaan na natulak ko. Galing nga eh. Ayun lang. <laughs> Oh, hindi ba yun?
Nasa YouTube pa ba yun? Nakikita ba nila?